Bye, idol.
Kumakaway tatay, kumakaway. Bye-bye.
Salamat. Salamat, idol.
Bye-bye, tayo.
Salamat. Salamat po.
Good day mga Lodi ko ay. Eto na naman ako mga Lodi. Tara, samahan niyo ako at may pupuntahan tayo mga Lodi. Okay na mga Lodi ko ay. Pero bago ang lahat mga Lodi, pakilala ko muna sa inyo kung sino yung pupuntahan natin. Ito yung pangatlong mali. Pang-apat na beses sa pagkikita namin mga Lodi. Yan yung number one tagahanga ko mga Lodi ko ay. Yung napupunta natin. Si Tatay ito. Ito. Pero bago natin siya puntahan mga Lodi ko, ito pang-apat na pagkakataon mga Lodi, kwento ko muna sa inyo mga Lodi, paano kami nagkakilala. Nagsisimula pa lang ako sa Facebook mga Lodi ko ay. Yan ay kauna-una akong tagahanga mga Lodi. Hindi nawawala yung kanyang react, comment, share mga Lodi ko ay, YouTube, Facebook, TikTok mga Lodi. Pinuntahan ko dyan sa website niya mga Lodi ko ay. Eto, panoorin nyo. Hello Lodi! Samahan niyo ako Lodi! Pupuntahan natin si Tatay Hino. Eto. At yun na nga mga Lodi ko ay. Pagdating na pagdating namin sa Lupao, Nueva Ecija mga Lodi, ang una namin ginawa, bumili kami ng grocery. Mga Lodi, ayan o, nakato, para kay tatay. At pagkatapos namin bumili ng grocery, hinanap na namin siya mga Lodi ko ay. At hindi nga lang tagal mga Lodi, dito namin siya natagpuan. Dito sa bahay niyang barong-barong mga Lodi ko ay. Pagkakita namin sa kanya mga Lodi ko ay, nagulat kami mga Lodi. Kasi wala siyang kamay mga Lodi ko ay. Ano po yan, te? Import na po yan, pagkabata nyo.
Hindi.
At eto na nga mga Lodi ko ay, pagkakita ko sa loob ng bahay ni Tatay Jesus, doon ko nakita ang kalagayan niya mga Lodi.
Ano po kayo kumakain? Ito na lang.
Ang hirap mga Lodi ko ay talaga.
Ito. Ito yung bahay niya. Ito yung kanyang lugar. Ang liit.
Mga Lodi, sa pangalawang pagkakataon, nagkita ulit kami mga Lodi dahil gusto raw niya ako makita. Pero hindi na sa Nueva Ecija mga Lodi ko ay, sa Bulacan na. At yun na nga mga Lodi ko ay, nagkita kami ni Tatay Jesus dito sa Bulacan. Ayan siya mga Lodi oh, ang taba na niya mga Lodi. At di lang yung mga Lodi ko ay, nagbanding-banding pa kami. At gumawa kami ng video para sa kanya mga Lodi. Gagawa ko si Tatay Jesus ng video sa reel, yung medyo nakakatawa. Wow!
With feelings.
Wow! At mamaya, pag ganun ninyo, may tao nito, kunyari may tao.
Oh, gulat kayo.
Yun na yung bato.
Oh, doon ko na kayo babatuhin ng malaking malaking bato.
<laughs> Malaki.
Di, at siyempre, hindi mawawala mga lodi. Ito yung huling sahod ko noong December. Sa kanya ko na lahat binigay mga lodi.
Mga lodi, yung tinahod ko ngayon, December 20, ibibigay ko na lang kay tatay. Yun na lang ang maitutulong ko sa kanya talaga. Wala rin ako eh. At yun na nga mga lodi, yung pangalawang pagkikita namin mga lodi ko ay, at may pangatlo pa mga lodi. Pinuntahan niya ako dito mismo sa bahay ko mga lodi ko ay. Dinalaw ako ni Tatay Jesus mga lodi ko ay. Tigil muna ako sa trabaho.
At yun na nga mga lodi ko ay, dinalaw ako ni Tatay Jesus. Pero hindi naman na nagtagal mga lodi. Umuwi rin sila agad mga lodi ko ay.
Nalaman na ni tatay yung bahay ko. Tatay. At eto na nga mga lodi ko ay, sa pag-apat na pagkakataon mga lodi ko ay, magkikita na naman kami mga lodi. Kaya samahan niyo ko. Pupunta ulit natin si Tatay Jesus. Tara, sama kayo mga lodi ko ay. Punta natin. Let's go! Boom!
At hindi nga lang tagal mga lodi, dumating na kami dito sa lugar ni Tatay Jesus mga lodi ko ay.
Eto na mga lodi ko ay, eto yung pang-apat na pagkita namin ni Tatay Jesus mga lodi. Nandito na tayo mga lodi ko ay.
At eto na nga mga lodi ko ay, nakakalungkot. Dahil sa huling pagkakataon, ang huling pagkita namin ni Tatay, wala na siya mga lodi. Hindi ko na siya makakausap mga lodi ko ay. Kaya tay, kung nasaan ka man ngayon tay, alam ko masaya ka. Kasama mo na si Papa God. At siyempre tay, maraming maraming salamat tay. Kaya tay, mawala man ang katawan lupa mo tay, pero ang alaala at pinagsamahan natin tay, hindi hindi ko makakalimutan. Kaya tay, kung nasaan ka man ngayon,
Tay, paalam tay!
Bye, idol.
Kumakay tatay, kumakaway. Bye-bye! Bye-bye ah.
Salamat. Salamat, idol.
Bye-bye, Tay Jesus.
Salamat. Salamat po.